I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa ibang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. So, sa iyo muna. Pero bakit baliktad? Hindi ako nagbabasa ng baliktad. Dito naman sa other person. Ayusin muna natin bago ako magkwento. So, para presentable. Saka gagawin ko kasi itong ano, thumbnail. Kaya kailangan maayos. So, kung gusto nyo, i-fast forward nyo na lang. Meron naman dyan sa ano, setting sa YouTube. Kung paano mapapabilis ang boses ko o itong video. So, sa kwento natin, ang other person ay friend. Friend niya o friend mo. Parang kilala mo eh. Eh, ito kasi nakalagay sincere friend. So, tingin ko friend mo o friend niya yung other person. So, sa'yo muna, bago dyan sa ano, other person na yan. Ano tong parang na important revelation. Siguro nalaman mo na na ang other person ay itong friend. Friend mo, friend niya, o kakilala mo. Sabi, anger. Aha, anger. Weakness. So, galit ka siguro dahil may nalaman ka ngang sikreto at ang sikreto ay nalaman mo na na fall in love yung person mo sa kakilala mo o friend mo o friend niya o kakilala niya o ganyan. So, ayan, mukhang nag-away kayo. So, weakness. Ano nga ba itong weakness? So, pag sinabi mong weakness, Siguro, feeling sick ka ngayon. Depressed ka siguro ngayon. Low vibes, low energy. O siguro, dumadaan ka ng, nasabi ko na yung depression o mental health issue. So, anxiety. Malungkot ka ngayon. Siguro, o baka literal na may sakit. Kasi nurse to eh. Nurse at patient. O baka yung iba sa inyo ay nag-consult ng doktor at nagkasakit nga. Pero yun, parang galit ka ngayon. Current situation, galit ka. Kasi nalaman mo nga na na-fall in love yung person mo sa kakilala mo, friend mo, o kakilala niya, o friend niya. Current situation nila ngayon, ayan, kita mo naman may love dito, victory, sincere friend. So, maganda yung samahan nila. Kasi nga, in love na in love sila sa isa't isa at nakita mo naman may love doon at victory. So, ano pa isipin mo? Victory. So, successful. Diba? Successful yung connection nila ngayon. Okay? Eh, kasi current lang naman tong topic natin. So, ngayon lang yan. So, ngayon, sila pa rin. Mahal nilang isa't isa. Okay ang samahan nila kasi nga sincere friends. So, parang siyang ano, close friend. Yung samahan nila parang close friends, best friends. Understanding sila sa isa't isa o sa pangangailangan ng bawat isa. Nagtutulungan sila. Okay? May care. Hindi nila tinatoxic ang isa't isa. Ganyan. Ngayon, ay magandang ano, tanong dito. Baguhin ko ba yung deck? Next action na lang. Anong next action niya? Sa'yo. At sa other person. Oh, widow na to. <laughs> Pensioner, oh my God.
Impediment. Eh, dito sa the person. Absent. Oh. Ano yan? Success. Absent success. Ano yun? Oh. Blonde woman, oh. Ano yan? Teka, nalito ako. Widow, tas may pension. Eh. Ang dating sa akin, magbe-break na kayo. O baka break na nga kayo. Malamang nga break na nga kayo, siguro. O sabihin natin ghosting, no contact. Sa bagay, galit ka dito. So, malamang talaga ghosting, no contact kayo ngayon, hindi kayo nag-uusap. Kung ganyan ang situation na hindi kayo nag-uusap, mukhang magtutuloy-tuloy na yan. Iiwan ka niya, sad to say. Pero, magsusuporta siya. Pero, may impediment tayo dito. Impediment. Eh, pension. Di ba pension yung ano, may nagsusuporta sa'yo. May dumadating na pera. Di ba ganun pag pension? Pensionado. Kapag old age na. Tapos nagtrabaho sa gobyerno. O sabihin natin may insurance, ganyan. Ano ba yan? Eh kasi, katabi nito ito. Pero kung wala to, sasabihin ko na, o sige, break na kayo. Pero susuportahan niya ikaw o yung mga anak ninyo. Okay? Hanggang sa pagtanda. O hanggat kaya niya. Lalo na sa pag-aaral. Kung may nag-aaral pa na anak. O sabihin natin kasal, pero wala namang anak. Eto, susuportahan ka niya. Kahit break na kayo. Pero, may impediment nga tayo doon. Sad to say. Mukhang tatakbuhan ka nito. Tatakbo siya sa mga responsibilidad. Wala kang mahuhuthot o mapapala sa kanya. Aha. Lalo na kung lalaki yung partner.
Pero ang dating dito, babae yung bida. Hindi ko siya pwedeng gawing energy lang na lalaki yung bida, pero ni-embody yung feminine energy na tulad ng ginagawa ko. Hindi eh. Wala. Parang particular lang to sa babae. Babae na viewer. Kasi may ano eh. Specific detail tayo dito na lalaki. Lalaki yung may problema. Ngayon, di pupunta tayo dito. Anong next action ng person mo sa other person? Nakita mo eh, absent, di ba? Absence. Success. Blonde woman. Ano to? Well, mawawala siya, absent kasi. So, pag sinabi mong absent, nawala, di ba? Nawalang parang bula. Eh, ano tong success? Eh, di mawawala siya, tas magbabalik. Ngayon, ang reason bakit ganun, na on and off, hot and cold, come and go. Ang reason bakit binibigyan ng partner mo, o bibigyan pa lang kasi next action to. Kung bakit nawawala-wala yung person mo sa future o near future. So, pag sinabing near future, within 3 months from now, ay dahil ayan, may babae na naman siya. Aha. So, kung niloko ka niya, ang tendency, lolokohin niya rin sa near future tong person mo. Magkakaroon na naman siya ng iba, ibang kalandian. Okay? So, siguro karma na yon. Pero hindi pa siguro maghihiwalay kasi nauna to eh. Pero kung ito yung huli, maghihiwalay sila dahil dito sa babaeng to. Pero tingin ko simula pa lang to ng landian. Eh, hindi makakahalata itong other person agad-agad na may someone else sa connection nilang dalawa. Baka yun na nga yung karma. Pero yun nga, dadaan ng on and off yung connection nila.
Hindi niya magigets agad na may someone else. So, hindi niya siguro lubos akalain magkakaroon ng someone else. Kasi may other woman tayo dito. Oh. At mo, ito ka. Ito siya. Tapos ito. Ito other woman. Clue. Magkukulo pa ba? Wag na. Kasi 12 minutes na ito. Ang tagal mag-ano eh. Upload sa YouTube. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.